What's up mga karizar? Hello, magandang gabi mga maganda mga marites, mga pambansang marites. Nako, meron naman tayong uh, bagong uh, ikukwento sa inyo mga pambansang marites, no? Si Willie Revillame nga ay naglabas nga ng uh, kanyang uh, sama ng loob dahil sa kanyang pagkatalo sa senatorial kan, ano? Sa pagiging, uh, di ba tumakbo siya ang senador? Natalo ngayon, nag, uh, naglabas siya no, ng sama ng loob. <coughs> Ano ba itong uh, sinabi niya? No? Kung mga sa kampanya daw, mga artista yung mga hanap. <laughs> Okay, tingnan na po natin. Panoorin po ninyo ang uh, si Kuya Will. Naku po. Oh, ito ang video ni Kuya Will.
Kampanya, hinata, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinihan, sino ba pinanonood yung artista?
Oy.
Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer.
Oy.
Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo.
Oy.
Diba?
Oy.
That's a nonsense.
Oy.
I can't believe this. Okay. Ay, nako. That's a nonsense, everyone.
Uy.
Ay, buhay.
<laughs> Oy, uh, Kuya Will, no? Dapat mong uh, isipin, no? Nang uh, ang pinili ng taong bayan, no, ay uh, kung sino yung may kakayahang maglingkod, no? Kung ikaw ay artista, ay uh, malamang sa pang-entertainment ka lang. Huwag kang pumasok sa uh, senador. Oh, dahil yan ay gumagawa ng batas, no? Kung uh, ikaw ay uh, artista, oh, magpatawa ka na lang, gumawa ka na ng show mo. Okay? Huwag mo nang pasukin yung uh, uh, politiko dahil uh, ang mga ta- ang taong bayan ay uh, marunong pumili kung sino yung may kakayahan, kung sino yung hindi balimbing, kung sino yung tunay uh, may kakayahan na gumawa ng ikakabuti sa mamamayan. Okay? Ikaw, artista, oh, dapat pang ano ka lang, pang show ka lang talaga, no? Oo. Kaya wag kang uh, wag kang maglabas ng uh, sama ng loob diyan. Yes. Kasi yung mga nanalo, ayan na mga ayan na yung uh, may kumbaga may kakayahan, no? Iba, iba yung uh, mundo ng politiko sa mundo ng uh, showbiz, no? Oh, kaya wag mong gayahin si Lito Patid at si uh, <laughs> at yung ibang uh, si si Agimat, si ano ba to? Budot, si Bong Revilla. O, di ba? Hindi nanalo. Oh.
Kaya, Kuya Will, mamigay ka na lang ng jacket, Kuya Will. Oh, mamigay ka na lang jacket dyan. Okay? Huwag kang ma... Ano, huwag kang... Uh, <laughs> okay? Ay, itong panoorin lang natin ang uh, ano ni Kuya Will. Pero, diba? Ayaw kasi ng mga tao ng balimbing, Kuya Will. Di ba nga inalok ka na ni Duterte dati na tumakbo? Pero ikaw, uh, umaarte-arte ka pa. Hindi ka tumakbo. O ngayon, sa ilalim ng uh, pamumuno ni Marcos, saka ka patatakbo. O. <laughs> Tapos ngayon, nag-iiyak-iyak ka. O. Alam mo kasi, Kuya Will, no? Iba-iba kasi ang trabaho sa Senado. Oh, iba. Iba din yung uh, kung saan ka magaling. Kung artista ka, iba din yon. Oh, hindi mo pwedeng uh, artista ako, magaling ako na artista. Ah, nako, magaling din, din ako sa ano, sa gobyerno. Hindi, magkaiba yan, no? Mayroon niyang uh, mayroon niyang uh, kanya-kanyang uh, kagalingan ang bawat isa. Okay? Kaya ang payo ko sa iyo ay uh, magbigay ka na lang ng uh, oh, tutukan mo na lang yung showbiz mo. Okay? Kaya kay Mar uh, maka uh, nasa showbiz ka man or nasa politiko, kung gusto mong tumulong, ay uh, makakatulong ka pa rin naman, no? Wala naman yan sa politiko or sa showbiz. Okay, kahit saan ka pa mapunta, kung uh, gusto mong tumulong, ay kayang-kaya, no? Pwedeng pwede tumulong. Hindi mo kailangan maging politiko para tumulong. Yes, kayang-kaya mo naman tumulong eh, kahit nasa showbiz ka. Okay, ayusin mo lang yung programa mo, di ba? Yung programa mo na wawaw tutok to win, okay? Yon, doon, doon ganahan ang mga tao sa imuha. Oh. Oh, kung pasokon nimo ang uh, sudlon nimo ang uh, politiko, mundo ng politiko, ah, dili na ganahan ang mga tao sa imo. Ngano? Kuan man ang imuhang kuan. Ang imuhang kung ay mo magaling ka man sa showbiz, no? Wala ka may di ka man nila mapuslan sa kuan, sa Senado. O, ingon pa nila magtao-tao ka lang sa Senado, sunod-sunuran ka lang, no? O, ayaw ng mga taong bayan ng sunod-sunuran. Gusto ng taong bayan may sariling uh, may sariling utak, no? Hindi nagpapadikta kanino man. Okay?
Pero tingnan mo, pagdating sa showbiz, no? Ang daming uh, tao, ang daming nag-abang ng ayuda. <laughs> Okay? O yan, sana maintindihan mo na ang uh, pagpili ng uh, boto, boto, no? Ang pagpili ng mga upo sa gobyerno, no? Ang pagpili ng taong bayan ay hindi tinitingnan kung ikaw ay artista, kung ikaw ay sikat, tinitingnan nila kung mapapakinabangan ka ba, kung may kakayahan ka ba, o may maganda ka bang magagawa sa para sa bayan, kung hindi ka ba sunod-sunuran lamang, no? O yun. O yun lamang po mga pambansang kamaritis, no? Ikaw, ano ang mga reaksyon nyo dyan sa pahayag ni, ni Labas na sa loobin ni uh, Willie Revillame? Okay, comment, comment lang mga kadizar. Okay, magandang gabi. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Okay, magandang gabi. Mga marites ng bayan.